Nagluto ako ng sinigang na hasa-hasa. So, namalengke ako kanina sa Marikina. So, tara. Tingnan natin kung luto na yung niluto ko na hasa-hasa na isda.
So ayun guys, kumukulo na siya guys. So ayun, nilagay ko na yung mga gulay at saka mga isda. So ayan, ilalagay ko na rin yung pinakahuli na kangkong. Ayan, masarap po yan guys. So ito guys, nakahain na po ako ng kanin. Tapos ito, tcharan, luto na po siya. Ayan po yung sinigang na hasa-hasa na niluto ko.
Salamat kay Allah sa biyayang binibigay niya sa atin araw-araw.
So ngayon guys, habang kakain tayo guys, ay syempre guys, magdasal muna tayo at magpasalamat kay Allah sa Diyos. So tara guys.
Tara, kain tayo guys.
So ayun po, habang ninanamnam ko po ang pagkain ay yan po ay unang subo sa inyo.
Unang subo sa inyo.
So ayan guys, sarap na sarap ako sa ulam ko. Ang sarap po pala ng ulam na yan, yung isdang hasa-hasa o alumahan pa ba yan?
Sarap. Sarap talaga pagsariwa.
Basta pares lang kasi ang itsura po niyan. Sorry, hindi ko po kasi alam talaga ano itsura ng hasa-hasa at saka alumahan. Halos magkaparehas po kasi ng itsura. So ayun, sarap na sarap ako guys. Sarap talaga ng ano, isda. Lalo na yung pagka sinabawan tapos mainit-init pa, kakainin mo pa, ang sarap. So ayun, hindi ako nakontento kung saan-saan ako pumupesto. Grabe, sarap. Busog na busog ako niyan. Yan. Alam nyo ba mga boss, isa yan sa pinakapaborito kong ulam, yung tinola o sinigang na isda. Kaysa sa mga karne, mga ano, paborito ko talaga yan, yung mga ganyang ulam. So ayan, nag-try po ako magluto niyan kasi nga na-miss ko.
Guys, munggo.
So ang tagal kong hindi nakakain ng ganyan. So ayan, niluto ko siya. Sarap na sarap ako niyan. Actually po, meron din po akong partner na gulay dyan, munggo, yung tira namin kagabi. Sayang naman pag hindi kinain, baka masira lang o mapanis. So siyempre, sa tipid, ayan, iniinit-init lang, tapos ayun, kakainin, pwede naman yun kasi hindi naman napanis. So yan pala yung ano, sorry po, yung pagluto ko po ng umpisa, dyan sa isda na sinigang o tinolang isda, ay hindi ko nakunan, ay nakita nyo na lang po ay kumukulo na siya. Actually, ang halo ng ano ko, yung isda ay alumahan ba yan o hasa-hasa? Ang halo po niya ay kamatis, sibuyas, luya, tapos simpleng okra, tapos yung pinaka main event, kangkong. Sarap niyan. At saka actually, maganda rin po yung pagkakulo niya, tapos ihain mo, tapos pigaan niyo po ng kalamansi, tapos sili, labuyo, ang sarap niyan, promise. So try nyo po yan. So ayun, ninanamnam ko po yung pagkain unti-unti. So pasensya na ako kasi talagang hindi ako yung mabilis ang kumain. Dahan-dahan lang po ako kumain. Ayan po. Kasi gusto ko malasap na malasap ko po yung pagkain ko. So, yun. Lasap-lasap ko yan. Sarap na sarap ako. So, syempre, gutom na gutom ako. So, ayan. Ayan mo, paborito ko yung gulay yung kangkong na yan. Sarap po niyan, promise. So, hanggang dito na lang, guys. So, panoorin nyo na lang po yung paano ko po ubusin yung pagkain ko. <laughs> So, pasensya na kayo kasi talagang gutom na gutom ako niyan. So, wala muna tayong pansinan. Sorry. Ayun, napainom ako ng tubig. So, pawis na pawis ako niyan. So, ayun po, talagang nilalasap ko po. Pasensya na ho kayo kung mabagal po ako kumain, mga sir, mga ma'am. Kasi ganyan po talaga ako kumain. Talagang nilalasap ko po bawat butil ng kanin at ng aking ulam. So, ayan, sarap na sarap ako dyan. Tsaka, actually po, mas marami po akong kain ng kanin kaysa sa ulam. Matipid talaga ako sa ulam. Pero, sa ngayon po, unti na lang kanin ang kinakain ko. Kumbaga sa ano ay isang sandok na lang. Alam mo yung sandok ng rice cooker, minsan dalawa, no, minsan isa. So, ganun ako kumain ngayon. So, syempre, diet-diet din tayo sa kanin kasi hindi tayo bumabata, kundi alam niyo na, tumatanda tayo. So, healthy dapat kasi kung gusto natin mabuhay ng matagalan at maging malusog at malasap natin ang kagandahan ng mundo. So, ayan, diet-diet din minsan mga troops para tumagal ang buhay. So, ayan, sarap niyan. Try nyo po yung ulam na ganyan. Ang sarap niyan, promise. Hindi hindi kayo magsisisi sa pag-ulam na ganyan. Paborito ko yan. Isa sa mga yung mga ibang ulam dyan na mga ano, maraming mga ay, alam nyo na, mga cholesterol. So yan, walang cholesterol po yan. Masarap po yan na ulam sa tanghalian. So try nyo rin magluto mga sir, mga ma'am, mga ganyan. Sarap po niyan, promise.
Tara guys, kain na kayo.
So hanggang dito na lang ang aking munting pagbablog dahil ubos na ang kanin.
Sama kong kumain. Sarap, promise. The best.